Merry Christmas po sa inyo lahat. Share ko lang po sa inyo ang pamaskong handog na binigay po sa amin sa pangalawang pagkakataon. Pangalawang Pasko na po ito na binibigay ng aming bagong mayor ng Calamba, Laguna na si Mayor Ross Rizal. Ito pong may groceries and 5 kilo ng bigas. Thank you po kay Mayor at kami naambunan ng kanyang pamaskong handog. Ang mga dilata nga po palang ito ay may kasamang tulad ito nakikita ninyo, may kasama rin sugar, keso, coffee, gatas, and may panghanda na tayo sa Pasko. Thank you, Mayor. Thank you very much and Merry Christmas to all. Please subscribe my channel. Thank you.